Morning mga idol, may gagawin tayo, repair tayo ng gas pedal, oh no, oh, gas pedal. Kahit anong apak mo, ayaw mag-open yung butterfly ng servo. Yun, ayaw mag-open yung butterfly ng servo kahit anong apak. Walang check engine, low power. Yan, tinisting na namin throttle body, ayaw pa mag-open, kaya dito tayo. Dahil uh, throttle body bago na. Yan, repairin natin to. Sa mga Gen two lang to. Gen three, mayroon ganyan, Gen four, mayroon din, pero bihira. Karamihan mas ano yun, mga Gen, Gen two, Batman. Bihira lang Gen, Gen three. Ito, sa katagalan na rin to kasi Gen two nga siya, Batman. Yan, tatanggal na natin, nakaangat na yung mga tornilyo, tanggalin natin yan. Paano natin repairin? Yan mga ka-idol, na-testing na namin to idol yan. Na-testing ng gas pedal, okay na. Sa ibang gas pedal, tinesting namin, okay na. Ngayon, yung sa kanya, repairin natin. Yan, ito idol, ito yung sa kanya. Titingnan, bubuksan natin yan. Yan. Whoop. Oh, nakita mo ka idol. Nakita mo kung bakit idol. Mayroon pala nakatira idol. May nagko-control. Kaya pala lumalaban. Dito mo, nakita mo idol? You know? Nakita mo yan? Kaya pala ay gumana. May ipis pala sa loob. Oh. May nagko-control pala sa loob idol. Kaya kahit anong apak mo, dahil sa ipis, ano niya, nilalabanan yung apak mo. You know? Buti nga hindi na durog.
Sa Canada na yata isang anak na eh.
You know? Yung ipis oh. Yun yung ipis. Yun, nakita niya mga idol oh. Yun. Natanggal na yung green, na itim na siya. Yun, repairin natin yan. Kaso, yun, paalisin muna natin yung ipis kasi pag kahit na-repair natin, kung hindi umalis yung ipis, nakukontrol din yan. Yan mo, sa loob.
Klase ko rin nun nung
Ayan ba, natanggal na natin yung spring. Sikwatin lang yung spring. Tapos, siyempre, ingatan mong di madali yung ipis nasa loob eh. Tingnan natin yun. Yun, saan yung ipis? Yun oh. Yun oh, paalisin natin yan, kawawa naman. At saka kalaban to sa ano, gas pedal mo. Ayun, daming nalaglag oh. Oh, pulbos, daming pulbos. Tapos kailangan natin papalayas tong ipis kasi maglo power din yun pag andyan siya. Uy, alis ka na, alis ka na. Oh, umalis na siya. Oh, nahulog na lahat idol oh. Nahulog na lahat.
sa likod ng Fatima.
Yun oh. Oh, huwag ka na bumalik. Gusto pa siyang bumalik idol oh. Ay, hinahanap niya yung bahay niya, pasensya na. Yung bahay mo gagamitin natin kasi panghanap buhay to.
Baliw.
Yan, dito tayo mag-repair idol. Dito tayo mag-repair. Kakalsuhan natin yan.
Na uuwi doon.
Idikit natin ang may tiban.
Tawagan yung mga
Ay, hinahanap talaga idol. Namulong. Malungkot yung ipis idol oh. Yun oh, hinahanap yung bahay niya. Sorry po. Gagamitin na hinahanap oh, bumabalik oh. Hinahanap yung bahay. Tingnan mo. Oh, yan, bumalik talaga oh. Bumalik talaga idol oh. Talaga. Ayaw niya iwanan yung bahay niya oh. Mamaya, ano natin. Pinalayas ko na idol, bumalik talaga siya oh.
Manggil yata yun.
Bumalik talaga siya.
Yan oh, oh lili oh. No. Nahanap talagang bahay niya, idol oh. Okay idol, may kinalso tayo. Yan na. Galon lang ginamit natin, idol, manipis lang na galon. Ganyan lang kanipis oh. Yan, may kinalso tayo dyan. Kaso bawasan pa natin yan. Kasi iba yung ano, kailangan makuha natin yung porma nito. Yan, pamaya titingnan, napakita ko sa inyo mga pag napurma na natin. Napurma na natin. You know, napurma na natin oh. Yan ang porma niya. Pero, pero sigurado idikit pa natin ulit na may tiban para hindi siya matanggal yan. Okay. Yan mga idol. Yan, na uh, dikit, dikit na natin. Yan, tibay na. Uh, yan, ikabalik na natin, balik na. Yan. Yan. Ito yung gamit natin na galon, idol oh. Manipis yung gamit natin na galon. Yan. Yan, kinalso natin. Yan. Low power. Ito sa dahilan kasi nagtest nagtesting tayo ng throttle body oh. Nagtesting tayo ng throttle body, low power pa rin. Kaya dito na tayo. Yan, nagtesting dito dito, nag-okay. Goods na, even confirm ito may problema. Natin mga ka-idol, kita mo yung kalso natin. Yan, nakabit na natin. Okay, kabalik na natin yung kanyang ano, takip. Okay, balik. Yan, tapos na mga ka-idol. Kabit na lang to. Ayos na, na-repair natin. Yan ang repair niya mga ka-idol. Oh. Okay na, testingin natin.